Hi mga darling! So ito na nga. Ito na, dumating na yung parcel ko na naman. Ito. Limang, limang items to. Nagbayad ako ng five hundred thirty-two. So ngayon, mag-a-unboxing tayo. Okay? Kasi wala na akong pang ano kay Lolo. Pang update-update. Ayun. Kaya sabi ko, mamaya i-ano ko to. I-unboxing, i-video ko kahit papaano maka-ano man lang. This is it, pansit. Lapis. Kasi ang daming mga bata na naghahanap ng pencil. So, bumili ako sa online. Yan. Uh, uy, may ano na pala to. Hmm. Kaya hindi na kailangan na ano, patulisin kasi ready to ano na. Oh. Galing. Hmm. So, magkano to siya? seventy plus ata to. two, four, six, eight, ten, twelve. So, kahit tag sampu ang isa nito. So, may one twenty ako. Wala, palagay natin na eighty yung ano. Kasi, hindi ko maalala kung magkano yung ano niya. seventy. Basta seventy plus to. So, mayroon akong forty na. Mayroon akong forty na kubo. So, ito na naman. Uy. Ang aking mahiwagang payong. Oh no. Ayun. Ayun. It's purple.
Ayan. Kasi mas gusto ko yung hindi automatic kaysa automatic. Yung automatic, nakakatakot. Parang nasisira. Ayan. Tibay naman siya. Type ko lang na purple ang kukunin ko na ano, na kulay. So, dito muna tayo sa isa bago matapos ang lahat. Basta ang ano nito, pangbenta sa tindahan. Oh, ito na nga yung aking mahiwagang ballpen. Ewan ko kung, uy, ba't ganito to? Gana ba to? Matry nga. Ayun. Ano naman siya? Sumusulat naman siya. Ayun. Sumusulat naman siya. two, four, six, eight, ten, twelve. Uy, sobra. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. Ilang piraso ba to? Ah, twenty pieces pala to. twenty pieces. thirteen, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six. Ay, ilan ba to? twenty-eight, thirty. thirty pieces lang. Ganun. Okay lang ito. Ano? Tapos may gunting. Hmm. Hala. Ay, wala to.
Ang mani te. Sala.
Hala, ano daw to?
Hmm. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. Ah. So, ganito ko to gagamitin. Ay, pambira. Hindi man to ang order ko. So, na-scam ako. Hindi, pwede ko naman to i-ano, ibalik kasi sa TikTok. Pwede naman. I-ano ko, uh, picturean ko lang yung ano. Yun nga lang, medyo matagal, mga two weeks siguro. Pero okay lang, at least may ano ka, may habol ka. O, di ba? Yun nga lang ang kagandahan din sa ano, sa online na legit kasi pwede mong i-ano, ibabalik kung ano. Yun. So, hanggang dito na lang muna ang aking video. Kasi i-ano ko pa to, asikasuhin yung ano ko. Return. Balik ko to. Para ano, hindi naman masayang yung bayad ko. Paano ko ibebenta to? Yung parang sign pin yung in-order ko na ballpen eh. Eh, ito yung dumating. So, hanggang dito na lang mga darling. Hanggang sa susunod. Bye-bye.